Ah, dalawa hatak ni Boy Lado, oh. Dalawa hatak ni Boy Lado kayo na trailer. Lupit. Tiba-tiba. <laughs> Isang, uh, isang araw, dalawang hatak. Ah, isang biyahean lang. Ah!
Ah, boss.
Shout out.
Shout out sa mga driver ng ano.
Ay puta, kala ko yung driver.
Oh.
Kala ko si Boy Lado.
Nagtago yung driver.
Ano, kumain na kayo?
Tapos no?
Kala ko, puro lang tulog ginagawa niyo eh.
Hindi naman kami
Nang,
Oh, tutulog.
natutulog eh. Binabantay namin sarili namin.
binabantay niya?
Oo. Oh. Baka mamaya ma, ma
Ah, mawala yung truck eh.
Isyon yan.
ay, iba eh.
<laughs>
Back to new generation.
<laughs>
Hindi na, hindi na tabako-tabako yan.
<laughs>
Ayun. Para, pa, ayoko na.
Ayaw mo na sa tabako? Ah, maganda yan.
Bago na ako eh. <laughs>
Dami kamuti dito, oh.
Oo.
Ano, kamuting ano?
Tikman yung mga ihi namin.
<laughs> Lupit ni Boy Lado. Dalawa hatak. Isang biyahe yan, dalawa hatak. Shout out. Wala si Boy Lado. So malapit lang kasi to dito sa amin tong ano, itong warehouse na dinilibera namin. Kaya pwede siya magdalawang trailer. So iuna niya yung isa tapos babalikan niya yung isa. Kaya isang biyahehan, dalawang dalawang trailer. Yeah.
Kung pumunta na si Uragon.
Ito yung
Shout out
Uragon na.
uh, shout, shout out sa mga ano, mga
sa mga taga Bicol dyan.
mga kampo ni Boy Lado.
Hmm.
<laughs> Anong balita? Wala pa?
Pa.
Mamaya pang hapon, gabi.
Wala.
Pa.
Kunti lang delivery ah.
Hmm.
Yung delivery, may mga may mga tukod pa yan kagabi.
Nabahaw pa yan kagabi.
Bob, kain natin.
Ang dami.
<laughs>
Ano? Eh, back, backload yung five one four nine kagabi eh.
Putik na. Tumitira ka na nito ah.
Ay, ano, sarap yan.
Anong lasa nito?
Strawberry yan, boss.
Ah, kaya pala ganito yung kulay ng ano.
Oo. Oh, oh, kulay ng ano eh.
Pag naubos, lagyan.
Tapon.
Tapo na yan.
Ah, disposable siya.
Hmm. five hundred lang yan.
Yan na lang mo lang five hundred. Huwag na boss, ilang buwan to ba mo, boss?
Ha?
Ilang buwan?
Depende, sa'yo pa.
Depende sa paghihitit mo.
Ted, putik na yan.
Oh. Kailangan dalakan mo hitit para <laughs> tumag.
Sa bagay, kung nanigarilyo ka, sa isang buwan maka sampung pakete ka, oo, eh, okay na to.
Oh. Ka oh, eh, magkano isang pakete? Oh. Malaki tipid. Mm. Ayan, five hundred. Oh.
Sobra na yan.
Ah, watermelon.
Ano nga?
Watermelon strawberry.
Ah, strawberry. Sarap yun.
Dalawa flavor.
Halo.
Hmm.
Pinaghalo lang yan, boss.
May Romeo pa, oh.
<laughs> Tanghali ka na pumunta.
Ano tanghali?
Alas singko.
Alas singko.
Pinatulog mo si Paul doon sa ano.
Alam mo naman buzzer beater tayo dyan eh.
Hmm.
Ayun, Godzilla, oh. Ano kaya nila nai-edit yan, ano?
Hmm.
Ano yung pagkaka-edit niyan? Umuwi si Buelo daw, umuwi.
Hindi, kanina.
Tulog yun, maaga pumunta dito yun. Ano oras kayo nakauwi kagabi?
Ma maaga pa kami.
Maaga pa. Alas onse.
Eh,
Alas onse, maaga pa yun.
di yung
Yan na yung pinakamaaga namin, alas onse.
Hanip yan.
nag nagulat nga sa amin yung lady guard.
Alas onse, alas dose.
Bakit?
Oh, wala pa niya alas dos, yawi na kayo.
<laughs>
Maaga kami natapos eh. <laughs>
Putik yan. Hindi na gumagamit ng ano yan, oh. Hindi gumagamit ng hangin sa trailer. So dito, mahigpit dito, bawal dito magkalat. Ah, pag nagkalat ka dito, magmumulta ka dito ng five thousand. Ayan, pag nagkalat ka dito. Ah, kaya bawal dito magkalat. Ayan. Kita nyo, malinis. Tsaka bawal din umihi dito. Kahit dyan sa damuhan, dito, bawal umihi dito. Pag nahuli ka naman dito umihi, multa ka naman ng isang libo. Di ba, Pogi?
Yap.
Mm. Si, di, di ba nakamulta ka na dito ng isang libo?
Kahit mag-yosi ba?
Umihi ka?
Si ano?
Dito? Namulta ka na? Sino ba yon? Sino nagmulta ng isang libo?
Si Biliano.
Ah, Bilyano pala. Parang Bilyano pala. Ayan, bawal dito magkalat mga kauragon. Bawal yung magkalat. Multa ka limang libo. <clears throat> So tama naman talaga, bawal naman talaga magkalat eh. Kaso nga lang, yung iba kasi na mga kasama natin na biyahero, so hindi mapigilan eh. Hindi mapigilan magtapon. Magtapon ng basura. Ayan o, laki ng ano, ang laki ng Billboard. <laughs> Signboard. Bawal magkalat. So ito lang, ito po yung dala natin ngayon, no? Mm, dati nating unit dito. Sarap dito, no? Sarap mapahingahan ni Pogi, oh. Puta, sila alim ng puno. Preskong presko. Dapat may duyan, ano? Sarap dito, may duyan. Tali mo dun. Bila. Tapos dito. Ikot tayo doon. Tingnan natin yung uh, gilid-gilid dito. Oh, daming delivery dito ngayon, oh. Ah. Ah, malaki na yung uh, sulat kasi parang hindi yata nababasa ng mga ano. Hindi yata nababasa nila. Kaya nilakihan na yung signboard. Yung ugly pa yo, trailer. Sarap. Kuha karton, Pogi. Sarap dito, may karton, oh.
Ang dumi dito kahit
So ayun mga kauragon, bumalik kami dito ngayon. At maaga kami din pinag-unload ngayon kasi kahapon o kagabi kami na lang yung hindi na-unload. Natukod kami tatlong truck. Kaya ngayon, so maaga kami pinag-unload ngayon. Sobrang dami pa rin ng deliver ngayon. Hindi na kinakaya ng ano nila, ng warehouse nila yung ano, mga delivery, napupuno. So ano nga pala to? Uh, distributor ng ano, ng lahat ng Pure Gold. O lahat ng Pure Gold, ito yung nagdi-distribute. Dahan-dahan lang takbo natin kasi nakapalitize tong karga ko. Baka matibag.
So ayan, papatayin ko na yung video kasi bawal na magkuha ng video dito. Pag nakita tayo ng gwardiya dito, sitayin tayo.